Nakuha ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang ilang dokumento ng tinaguriang Big Boss ng mga POGO Hub na si Huang Zhi Yang. Nadiskubre yan sa isa sa mga binuksang vault sa mga ni-raid na villa sa Fontana Leisure Park sa Clark, Pampanga. Narito ang report. Isa-isang binuksan ng mga otoridad ang 19 na vault sa ni-raid na villa sa Fontana Leisure Park sa Clark Freeport Zone sa Angeles, Pampanga. Nung nakaraang linggo, sinalakay ang 5 villas na tinitirhan daw ng mga POGO Big Boss. Sa villa kung saan nananatili raw si Huang Zhi Yang, ang tinaguriang Big Boss ng POGO Hub sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga, 4 na vaults ang binuksan. Sa loob, nakita ang ilang dokumento at official receipt ng Baofu Land Development Incorporated kung saan incorporator si suspended Bamban Mayor Alice Guo. Tumambad din ang travel pass ni Huang at ng kanyang driver na inisyu noong 2021 kasagsagan ng pandemya. Ang naturang travel pass, pirmado ni dating Bamban Tarlac Mayor Jose Antonio Feliciano. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, malaki ang tsansang noong 2021, kumilos si Huang para sa pagpapatayo ng POGO Hub sa Bamban.
Ito, mga visa. I think kailangan imbestigahan at bakit nag-issue siya ng travel pass sa mga taong pinaghihinalaan natin na mga nagpapatakbo ng illegal POGO hub.
Wala pang pahayag si dating Mayor Feliciano tungkol sa mga dokumento. Sa isang villa naman, nakita ang bank book ng Baofu na may initial deposit na 5 million pesos.
Magagamit ito sa ipapile nating money laundering. And hindi lang ginamit yung bangko na yon para sa transaction dito sa ating bansa, transaction din sa ibang bansa. So malaking bagay itong nakuha natin mga bangko.
Sa isang silid naman, nagkalat ang dalawang passport at mga casino VIP card na nakapangalan kay Huang.
We will check dun sa mga casino, mga legal casinos natin kung kasi VIP cards yung nakita natin eh. So pwede natin tanungin kung bakit siya meron gano'n. Madalas ba siya naglalaro sa mga casino na yun? O ano yung intention niya? Nandun siya sa casino, baka ginagamit niya yung casino for money laundering.
Sa ibang villa, natagpuan ang ilang alahas. May mga kambal plaka rin o mga plate number na pare-pareho. Para hindi na muling makapasok ang illegal POGO operators o mga big boss sa Clark, maghihigpit na raw ang Clark Development Corporation.
Sa ngayon, requirement ng CDC na mag-submit Ang mga locators, ang mga developers na may-ari ng mga ganitong villas ng listahan ng mga occupants.
Sinabi rin ng CDC na may mga nakuha pang undocumented occupants sa loob ng Fontana Leisure Park sa nakalipas na linggo. Yan ay matapos ang panawagan ni Pampanga Vice Governor Lilia Pineda sa kanila na muling suyurin ang Freeport para hulihin ang illegal POGO workers at mga opisyal nito. Hindi naman na ibinigay ng CDC ang bilang ng mga nahuli na nasa kustodiya na ng Bureau of Immigration.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.